Yo, what's up guys? Today is Huwebes, Thursday. Time check 10:23. Mag-grab one pa lang tayo guys. Dito ako sa BGC ngayon. At kung bago ka pala sa aking channel, syempre huwag mo kakalimutan mag-subscribe para sa mga ganitong content. Para lagi updated, i-hit mo na yung bell button para lagi updated. At syempre, bahala ka na kung magla-like ka or mag-share ka or magko-comment ka. Let's go guys, simulan natin tong biyahe natin guys. So ngayon guys, tignan natin kung kikita pa ba tayo pag ganitong oras na tayo bumiyahe. Time check, 10:24 AM. Let's go guys, samahan niyo ako. Ayan guys, oh. Today's earnings, wala pa, di ba? So, tagalon tayo. Okay guys, tagalon. <laughs> Hindi ko alam kung may pasahero pa dito sa BGC ganitong oras. Rolling tayo. Wala nang booking dito sa BGC guys, wala nang pumapasok. Hindi kasi naka-open yung saver natin eh. Ay shit ka. Dumulas pa yung kape ko. So ganitong oras guys, wala na talagang booking sa BGC. Patay na yung booking. So ang gagawin natin guys, magro-rolling tayo, punta tayo ng Pasig sa may buting. Let's go guys. Hanap tayo ng pasahero. Kailangan natin maghanap buhay para sa mga anak ng mga kurakot. <laughs> Nakakaya sa kanila, di ba? Nakakaya sa kanila eh. Guys, time check, 10:45 AM. Ito. Ito na ako sa ano, pabuting na ako. Dito kasi rolling ko pagka wala talagang booking sa BGC. Kaya sa may Target. <coughs> Kasi pagka sa Target ka kasi nag-rolling guys, yung pasahero din kasi na binibigay doon halos pa BGC. Kaya mas mainam talaga dito sa Buting. Dito sa Pasig. To, try natin bumiyahe kung may kikita ba tayo sa <laughs> ganitong oras. Kasi pag ganito talaga ang biyahe, pag ganitong oras talaga, wala ka nang makukuha pasahero. Kaya mas maganda talaga bumiyahe kayo yung oras ng biyahe ko. Tinanghali kasi ako ng gising guys. Pasarap tulog ko, tsaka anong oras ako nakatulog. Kung mapapanood niyo yung previous na vlog ko, yung naipit ako sa traffic sa BGC. Gawa din ng ulan, 2 oras yung pasahero ko, yung last na pasahero ko. Yung sa set destination bago ko maibaba, 2 oras. So as of now guys, wala pa rin, 0-0 pa rin ang ating kita. Wala pa rin pumapasok guys. Tignan natin sa application, Play Store, kung may update siya. Try natin mag-diagnostic.
Yan, magganyan kayo guys pag wala mo pasok na booking para malaman nyo kung anong problema ng ano nyo. Oh, done. Everything looks good, sabi niya, oh. So ang gagawin natin guys, habang walang pasahero, mag-edit muna ako ng vlog. Yung kinlip ko kahapon. Ganyan ko kayo kamahal guys. Ito, mag-edit muna tayo dito. Dito ako sa may Caltex. Dito sa may Buting.
2,000 years later.
Yung guys, habang nag-edit tayo, may pumasok na booking ito. Papuntang Mega Mall. Ito, papuntang Ortigas guys, oh. Magkano to? 204 pesos. Tara guys, kunin na natin to. Bueno mano for today. Let's go! Aray ko, di pa napipick up. Sobrang traffic dito. Guys! Kanina pa ako nandito. Aray ko! Guys, time check, 11:28. Papasok pa lang tayo dito sa pick up point ng pasahero. Tagal natin. Siguro gawa ng mga nag-aaral. Ano ba yan? Tagal pa ng ano, guard oh. Tatawagan pa niya. Oras na oh. 11:30 na oh. Anong oras pumasok ng booking na to? Guys, time check, alas 12 na. Kakadrop lang natin kay madam. Alas 12 na, lunch time. Kita natin ay 200 pesos. Pero mga ganito yung mamaya uwi. Kasi kanina bago tayo pumunta ng BGC, meron tayong pinick up sa atin malapit. Nagpa-service yung tropa. Mas malaki yun kaysa dito. Mamaya pa uwi, sasabay din kami mamaya. Ito, ang kita natin ay 204 pesos. Waiting tayo ng booking! Pag ganitong oras guys, huwag kayong babiyahe ng ganito, patay ang oras, tandaan nyo. Patulog na lang kayo sa bahay, magkakamuta pa kayo. <laughs> Joke lang guys ha. Ito guys, may pumasok guys sa 27 Petot, dito pick up niya. Sa anong village to? Dito yung pick up sa 27 Petot, dito lang din yung drop off. Tulog na yung ano, bantay. <laughs> Sarap na tulog niya. Dito pick up pa yan oh. Dito yung drop off. Guys, drop tayo dito guys. 91 pesos ang gross. Kain muna tayo guys, meron tayong Jollibee oh. Let's go, kain muna tayo guys. Samahan niyo ako oh. Samahan niyo ako guys, kain tayo muna. Kain muna tayo mga friends. Ito mga pagkain ko ngayong araw. Meron tayo rito ang Jollibee from Pasahero.
Wala nyo, no laman nito guys. Hindi talaga Jollibee to eh. Ano to eh. McDo. <laughs> Eh, joke lang. Wow! Sana all. Kamo pa. Sana all. Jollibee ang pagkain. Meron pa pala akong ulam doon sa likuran. Guys, habang kumakain tayo guys, may pumasok ito. 100 petot. Tara, kunin natin to. Guys, drop tayo dito sa SM Center Pasig. Waiting ulit tayo ng booker. Booker. Time check guys, sa mag-aalauna na, 12:50 PM. Ito may pumasok. Puntang Green Meadows. Kano to? Uy, jackpot! Guys, time check, 1:12 PM. Ito nakita natin. Nakapag-drop tayo dito sa may The Grove. Waiting ulit tayo ng booking. Saan yung mga booking? Punta tayo ng Pasig ulit. Ito guys, may pumasok guys. 200 pesos papuntang Buting. 200 pesos, tara, kunin na natin to. Guys, drop na guys after 40 minutes. 280 yung gross, 208 yung sa akin. May pumasok dito guys. 1.3 km yung pickup. Papuntang Pandacan. Ito ang pamasahe nyo. Sige, pwede na to guys. Tirahin na natin to. Baka tirahin pa ng iba. Let's go, kaso nahihiya ako guys. Sipa na tayo. Guys, drop na dito tayo guys. 478 yung net. At yung marami 653. <laughs> Okay. Walang kasunod. Time check. Alas 3 na. Ah, <laughs> inang inang yan. <laughs> Okay na rin yan. Kasi di tayo papuntang ano, BGC. Anong oras na guys? Alat! <laughs> Kasi di na ako papuntang BGC guys kasi alas 5 meron tayong susunduin dun. Sayang din yun. Ay, ito na pala earnings natin. 1,247. Nag-ano lang siya kanina. So ngayon guys, naka-set destination ako papuntang ano, papuntang BGC kasi meron tayong susunduin doon. So ito yung kinita natin guys. Nag-delay lang pala siya kanina. Kala ko yung palang kita natin eh. Ayan guys, 1,247. Pwede na rin. 2 bar na bawas oh. 2 bar. Ito guys, umuulan na guys. Time check 3:23.
Na. Dito ako sa Pandacan. Pandacan, Maynila. Alam niyo ba guys, dati dito ako nakatira. Dito ako pumaparada, dito ako umuwi. Dito sa AirPods ko. Tapos dito ako pumaparada, oh. Minsan doon. Pero kasi dito, ano, walang parkingan, kaya umalis na rin ako dito. Lipat kami ng south. Kaya yun guys. Kaya may pumasok guys, papuntang BGC. Dati dito ako nakatira. Ngayon dami ng mga kotse rito, mga bago. Dati wala yung mga yan eh. Dami ng mga bagong kotse rito. Drop tayo dito. Dito sa BGC. 264 ang malinis. At ang marumi, 288. Okay, let's go guys. Di ko na kukunin center kasi kalanganin na eh. <laughs> Anong oras tayo nagsimula? So waiting tayo guys sa alas 5. Antayin natin yung tropa ko. So sasabay na kami yung uuwi. So time check 4:27. Anong oras tayo nagsimula? Mga 10:20 ba yun? Tayo nagtagal on. At ang earnings na natin is 1,511. So ang bumiyahe tayo mga 10:20. So ito na, oras na 4:30 na. So 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 hours kamo na. 6 hours kang bumabiyahe at ang kita 1,511. Siguro ang gasolina ko rito siguro mga nasa 400. Sabi mo ng mga 500 pesos. Pagsagad ganyan. So meron ka pa rin malinis na 1,000 kung sa'yo ang unit. Kung sarili mo ang kotse. So ganun talaga guys, hindi araw-araw Pasko. May araw talaga na maganda kahit na tanghali ka lumabas. At depende rin sa demand ng pasahero. Depende rin sa mga bato ni Grab. So yun guys, maraming salamat sa mga nanood at sana nagustuhan niyo itong video na to. Ang content na to ay tanghali na ako bumiyahe. Kikita pa rin ba ako? So yun lang guys, maraming salamat po sa mga nanood. Kaya kung bago ka para sa akin channel, syempre huwag mong kakalimutan mag-subscribe at hit mo na rin yung bell button para laging updated sa aking mga i-upload. Maraming salamat po sa mga nanood. Peace out!